Another talented singer muli ang ating makakasama sa ating Acoustic Friday. Ang ating guest ngayong umaga, bata pa lang daw ay sinasali na ng kanyang ama sa mga amateur singing contest. Let us welcome Mark Cordovales. Yay! Hello, Mark.
Morning po. Good morning po.
Good morning.
Good morning po.
Welcome sa Rise and Shine Pilipinas. So ito ngayon tanong ko, syempre lahat tayo gusto maging singer.
Yes, yes.
Alam mo, Pilipino, mahilig kumanta.
Yes, oh.
So lahat tayo ma- ma- marunong kumanta. May feeling ba na ito, magiging singer talaga ako?
Ah, nung bata pa lang talaga ako, eh, alam ko na, alam ko na na ito na yung magiging ah, path ko na hanggang ngayon gagawin ko to.
Mm-mm.
So, ah, syempre dahil nga sa aking tatay na kumakanta rin. So, ah, nag-iisang anak lang ako. So, tinuloy ko na rin, itinuloy-tuloy ko na rin tong pagkanta at ah, ayun.
Mm, mm, talagang na, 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 nananalaytay sa, sa dugo ng pamilya.
Yes, oh, ayan.
So, ah, pag ikaw ba'y kumakanta, anong nararamdaman mo? Nakakatanggal ba to ng stress sa'yo? At paano ba?
Yes, thankful ako kasi syempre ah, sa dinami-dami ng mga singers, ah, ito yung ano eh, ah, binigay sa akin ng ah, Maykapal. So tal- talagang uh, treasure ko siya at ginamit ko siya para magpasaya ng mga tao at ah, ayun.
Mm.
Naging ah, trabaho ko na rin to actually.
Mm, ayan. Ayan. So, ah, matagal ka nang kumakanta, for sure.
Yes.
Ikaw ba ay naka-join na sa mga ah, singing contest, mga ganyan?
Yes po. Actually, naka, ito lang katatapos lang ito sa kabilang network. So, ah, ayun, nag-enjoy, nag-enjoy.
Mm.
At maraming natututunan sa mga mas professional.
Ayan.
At ah, tuloy lang, tuloy lang sa pangarap.
Mm.
And then, ah, ito.
Mm.
Again.
Ayan. So, meron ka bang ano, social media na kaya mo ah, na ibigay natin sa ating mga taga-R S P?
Yes po, ayan, ah, sa lahat po ng ah, nanonood ngayon dito sa Rise and Shine, ayan po, ang uh, Mark Cordovales lang po sa lahat ng aking social media accounts. Yan, ah, TikTok, Facebook, Instagram, and ah, YouTube.
Mm. Thank you very much, Mark, sa pagbisita dito sa R S P sa aming programa at nagpagkwentuhan sa amin.
Thank you rin po. Thank you rin po. Thank you rin po.
At ready na ba kayo sa another performance ni Mark? Once again, there we go, Mark Cordovales.
Nandito ako, lagi lang nandito. Ikaw lang naman ang lumalayo. Nandito ako, lagi lang nandito, naghihintay sa bukas na pinto. Ngayon'y nagbago na ang panahon. Pag-ibig mo'y kumupas, kinalimutan ng lahat.
O di ko alam ang nangyari, lahat ay kay bilis at nalalamig ka na pala. O di ko man lang naramdaman, di ko alam ang nangyari, di ko man lang napansin. Huli na nang malaman ko ang tunay na sitwasyon. Pagmulat ko'y wala ka na sa aking piling. O bangungot ba ito at di na magising? Pangako mo'y pag-ibig na walang hangganan. Ngunit bakit ako ngayon iniwan? Oh, di ko alam ang nangyari, lahat ay kay bilis at nalalamig ka na pala. O di ko man lang naramdaman, o di ko alam ang nangyari, o di ko man lang napansin. Huli na nang malaman ko ang tunay na sitwasyon. Oh, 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 no, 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 no. Mm. O di ko alam ang nangyari, lahat ay kay bilis at nalalamig ka na pala. Di ko man lang naramdaman, di ko alam ang nangyari, di ko man lang napansin. Huli na nang malaman ko ang tunay na sitwasyon. Tunay na sitwasyon.